Oh, mukhang napahiya si Marcoleta at mga Discaya. Sabi nila hindi pwedeng ipasoli ang ninakaw. Mali. A few days ago, sinole ni Engineer Henry Alcantara ang one hundred ten million sa D O J. At sabi ng D O J, kulang pa yan. three hundred million daw ang isosoli ni Alcantara. Bakit niya sinoli? Simple lang. Gusto niyang makipag-cooperate, gusto niya ng protection, gusto niya maging state witness. Kaya obvious na pahiya sina Marcoleta at Discaya. Pilit kasi nilang sinasabi na hindi kailangan ng restitution bago maging state witness. Pero ito, the D O J and Alcantara just proved them wrong. Di ba nga? Sabi sa Section two of R A six nine eight one, the D O J is expressly tasked to formulate and implement the entire Witness Protection Program. Ibig sabihin, malawak ang discretion ng D O J para maglagay ng conditions, qualifications at requirements. Sabi din sa Section five, before a person is granted protection, he must first execute a memorandum of agreement to cooperate with all reasonable requests of the government. So, kung ang D O J ang humiling ng return of funds as a reasonable requirement, kahit sinong tao, kahit si Marcoleta, mga Discaya, hindi nila pwedeng tanggihan yon. Eto na nga, ginawa na ni Alcantara. Ibig sabihin, kung gugustuhin, may paraan. Ang pit-, ang pinatunayan lang nila Marcoleta at mga Discaya, ayaw lang talaga nila isoli ang pera. Maraming dahilan. Gusto nila ng protection, pero gusto pa rin nilang i-enjoy ang ninakaw nila. Grabe, no? Sabi nga, you can't have your cake and eat it too. Sila na ang nagnakaw, sila pa ang galit pag pinapasoli ang pera. Oh my God. O sige, pakinggan nyo naman ang, ang mga kanta ng band kong Hey Moonshine. Follow nyo kami sa F B, pati na rin sa Spotify.